Daan-daang libong mga sibilyan at sundalo ang namatay sa isang operasyon ng mga sundalong Hapones sa silangang bahagi ng China bilang ganti sa ginawang pag-atake ng mga Amerikano sa kanilang lupain. Ito ay ang Operation Sei-go na naglalayong hanapin ang mga American aviators na nag-emergency landing sa lugar at wasakin na rin ang mga paliparan doon sa pangambang maaaring magamit iyon ng mga kalaban na direktang makaatake sa kanila. Hindi lang basta-basta pagre-raid ang ginawa ng hukbong Hapones dahil basta-basta nila binabaril at pinapatay ang sinumang pinaghihinalaang kumukupkop sa mga Amerikano. Ganon din kahit ang mga bata, matatanda, mga babae, mga baboy o kalabaw ay kanilang binabaril basta merong gumagalaw sa paligid. Bukod pa ang chemical attack na ginawa ng kanilang Unit 741 kung saan kahit ang kanilang hukbo ay libo-libo rin ang namatay matapos bumalik ang chemical na may dalang sakit gaya ng anthrax at iba pa na kanilang isinasabog at ikinakalat sa paligid. Ang kabuuan sa kwentong ito sa description box sa ibaba.